So, yan na nga ngunyan, guys, yaon kita ngunyan digdi sa banwaan kang Ibong. Ayan, Ibong ang kung apodon samuya, pero kung mahiling nindo ang kabuldan, guys, ayan, sa isla po ako ngunyan kang Bacacay. Kung mahiling tabi nindo, ay sus, napakagayon kang view, pero sobrang nakakatakot digdi pag mauran. Ta pag mauran po, naguguho po iyan, mga anong iyan, na mga gapo na iyan, na may mga daga, buda may mga kahoy hali sa itaas. Guys, napakahalangkawon niya na mga anong yan, na mga gapo at magayunong pagparahilingon. Kaya kung mahiling nindo, guys, ang ano, yan, mga gumuho yan na kang sobrang uran. Kaya kung mahiling nindo, napakagayon digdi sa Cagbulakaw gayod ini. Dai ko na aram kung sain na kami. Kaya hilinga na, guys, nindo, kung mahiling nindo, guys, ang tinampo digdi, magayunon ang tinampo. Bukod sa magayunon, magayunon pa ang view. Hiling nindo ang sa ibaba, ang kagayon-gayon kang view na dakulon kamong isdang mahiling. Kaya guys, habang ako nagda-drive, pinabidyohan ko talaga ini ta isos, napakagayon kang sa iyang mga view at kung mahiling nindo ang kabuldan na talaga naman na magayunon pagparatanawon. Ayan, nakaka-relax, sobrang nakaka-relax, nakakawara kang pagal. Oh, lalo na sa pagmamaniho, nako po, kahit medyo mainit-init pa ang panahon diyan ngunyan, talaga nga nagbiyahe na kami. Alas 2:30 pa lang yan kang udto, talaga nga medyo naglilim-lilim, pero magayunon ang view. Hiling nindo, guys, ang ano, ini man na camera ko, cameraman ko, maski sain-sain nagdadalagan, ay ano naman sana kita. Kaya hilingon nindo, guys, magayunon ang ano digdi iyan, no? Kung nahiling nindo iyan, guminuho iyan nang dahil sa sobrang pag-uran. Kaya kung mahiling nindo, digdi dakulon ang nagtatrabaho. Ayan, shout out sa mga nagtatrabaho, mga mahiguson at delikaduhon po ang paglaag po kaiyan na net na tiglalagan ninda ki mga inda kung mga ano iyan, mga tornilyo iyan. Ngani dai garo magguho ang daga, kaya tiglagan ninda ki net. Kung mahiling nindo, guys, o, tingnan, hilingon nindo ang mga tawong an sa itaas. Saradayuto na sana paghilingon, o. Kung mahiling nindo, guys, saradayuto na sana paghilingon. O, ayan, may mga net pa iyan na talaga naman na magayunon pa ang view sa ibaba, o. Kung mahiling nindo ang gabos na mga isda, Diyos ko na sana, napakadakulang kagayunan na mahiling nindo digdi sa isla kan Bacacay. Kaya magdigdi man kamo sa isla kan Bacacay ngani mahiling nindo ang kagayunan kang mga tigigiribo digdi. O, ayan, nahiling nindo yan. May net po yan. Ngani dai yan siguro magguho. Ayan, dai ko aram iyan kung nata ta ay giribuhan kaiyan. Pero isaro lang ang naaraman ko kaiyan. So, dai siya maguho pag sobrang uran, kaya tinlagan ki net. Tinda kung tatanuman pa iyan. O, so nahiling nindo, guys, magayunon baga digdi tigagigibo ang tinampo at saka magayunon ang view. Ta yaon kita sa kahalangkawan Kang isla kang Bacacay. Ayan, mahiling nindo guys, pababa na kami diyan. Talagang pababaon man ini. Ta kung madigdi man sana kamo nga naka-jeep, tapos sa panuon kamo, dai na pagdidigdi ta baka kung mag-aratras sana kamo pasiring sa ibaba. Bata bangin-bangin ang saindong lalagpakan. O kung nahiling nindo guys, iyang bulod na iyan na giniribuhan ki tinampo, yaon kami digdi sa kababaan, pero sa gayon kan view, ay Diyos ko, mamamangha ka at mawawala ang iyong stress. Ay Diyos ko, na sana. Iyan kung mahiling nindo guys, oh, magayunon ang sa iyang pagkagibo kang tinampo digdi. Bukod sa magayon-gayon na, talagang mahiling mo ang kagayunan kan view pag yaon ka sa itaas, o di ba? O, ngunyan guys, pauli na kami ngunyan, ta hali kami duman sa isla kang ano, Buang, duman baga sa, bakong Buang na Buang ha, sa isla po kang Buang kang Bacacay. Isla po iyan ng Buang. O, kung mahiling nindo guys, sa pauli na kami diyan at talagang napakagayon man digdi kan tinampo. Ta siyempre, dai man tiga-aragihan kang auto. Bibihira digdi ang magparaaragi ang auto, kaya magayunon ang tinampo. Kaya kung madigdi kamo guys, siguraduhon sana nindong nakakotse kamo o kaya nakamotor, ta nganing makatukad. Ta kung auto man sana, jeep, nako, Diyos ko na sana. Baka kung parariyas kamo, pati sa driver, nerbyoson, pati ika, nerbyoson. Ta sobrang haralangkawon ang tukadon digdi. Ayan, sobrang haralangkawon ang tukadon digdi, guys. At nahiling nindo an, tigigiribo pa ang tinampo digdi. At dyan sa mga gilid na nagagaraba. Ayan, iyan nagagaraba, naguguro iyan pag mauran. Kaya tigralagan na ninda ki mga net. Ngani dai na iyan magguruho. Ayan, kung maguho man, at least bako nang grabe. So, ayun nga guys, uni, habang inovertake ako kan sarong motor, ay lintian. Dire-diretso man ako diyan, ta tigsunod ko ngani, ta baka niya ako sala na kami. Nahiling nindo ang aldaw na an mainiton pa, paano? Nata, alas 2 pa sana y media kang hapon kaiyan nag-uli kami. Na sobra talaga naman init. O, yan kung mahiling nindo guys, magayunon ang view diyan, palugsot na naman kami. Lugsot pa ibaba. O, siyempre, iyang crossing na iyan, pasiring na po iyan sa Misibis. O, pasiring na po iyan sa Misibis kung maduman kamo. Iyan street na iyan. Ining, igdiretso mi, pauli na kami kaiyan. Iyan po ang pauli na. Kaya, dire-diretso na ako kaiyan at nahiling nindo diyan, lugsotonon ana maray. O, kaya kung kamo man tabi madigdi, siguraduhon nindong nakakotse kamo. O kaya may auto kamo nga maray. Ta kung karag-karag man sana, Diyos ko na sana, baka kung sa bangin kamo puroton. O, yan baga kami, pasiring na kami diyan sa, ano, pababa na kami. Sobrang pababa baga iyan. O kaya kung mahiling nindo tabi iyan, na kung madigdi kamo, hali kamo diyan sa isla, siguraduhon tabi nindo na maray an saindong preno. Ta nahiling nindo man baga an tig-agihan mi, rulugsotonon. Ay, Diyos ko naman sana. Baka kung sain kamo diyan puroton, bata bangin-bangin na, o. Mahiling tabi nindo iyan Nako, kung nasa auto kamo, tarakigan na kamo diyan, pero maray ngani ta nakamotor sana kami. Ta kayang-kaya man kan samuyang motor. O, siyempre, bago, bago ang samuyang motor, bago pa sanang kikua. O, kung nahiling nindo, huni na ba kami digdi, sinururkat ko na ngani. Tanganing makaabot na kami digdi sa harong ni Kuya Kuling Kuya Bot. Huya na baga, o. Huni na ang harong ni Kuya Kuling Kuya Bot digdi sa baka, sa ano, sa isla. O, siyempre, sinurkat ko na naman. Yaon na naman kami digdi ngunyan sa ano, sa tulay na bakal. Ig-apod kaining tulay na bakal. O, nahiling nindo an. Huni pa lang so nag-comment sakuya na followers. O, inagihan ko na lamang. Oy, salamaton ha sa pag-follow kan sakuyang page. Ay, lintian. Huni na ba kami sa tulay na bakal, lintian sa gayong kambyo. Bata huni man sakuyang cameraman. Gari naman na latsadera. Oy, huni pa palan so nag-comment sakuya na nabistaduhan da ako. Ay, salamaton sa imo, Manay. O, huni man sakuya, nahiling nindo na an. Kung sain-sain na tabi pigpaparaduman kang sakuyang cameraman.